Bye, good afternoon. Brother, Lagno.
Oh.
Snappy yung kaibigan ko ah.
Bye.
Eh, nag-message ako, hindi ka sumagot, pero present.
<laughs> Ikaw pa.
Tigas talaga eh.
Pasensya ka na hindi ako nakapag-reply. Pasensya ka na hindi ako nakapag-reply.
Okay lang.
Sir, upo po. Upo, kape.
May LES ka ba? Les director ng LES?
Sino ba? Si Almora.
Siya pa rin?
Mm. Sige po, upo po kayo. Upo po.
Ay, hindi. Magaling ka naman. Hindi na kailangan LES.
Mm.
Kumbaga, ang problema, common sense.
Mm.
Brother Lagno, ikaw naghuli sa kanya, no?
Yes. Hindi ko po matandaan.
Hindi bale, labas mo yung papel para maalala ng... Walang... Ako na. Pakikita ko muna, Director, kay... Yan.
Opo.
Anong lagay mo?
License failure to, ay, license plate issued on March. Hindi po niya nailagay yung
Failed to attach license plate.
Yes po.
Brother, ang nalagay na kasi yung kanyang plate number improvise.
Yes.
Maalala mo ano? Nasaan yung picture? Sandali. Ay, yung improvised plate.
Ay, improvise.
Hindi ko na kailangan ng LES. Gawa ng...
Andiyan ka naman.
Hindi, tsaka common sense naman ito.
Mm.
Gusto ko lang ipakita sa enforcer para maalala niya.
Sandali lang po, sir.
Pero naalala mo na, ano?
Yes. Sa Marikina po yan ako.
Ito yun.
Opo.
Hindi na ako nakapag good afternoon sa'yo.
Ito po.
Sorry, sir.
Good afternoon.
Good afternoon.
<laughs>
Hindi ako nakapag-reply. Kita ko yun nasa...
Brother, improvised plate, no?
Yes, sir.
Director, improvised plate.
Yes, sir. Yes, sir.
Tinikitan si tricycle driver, failed to attach license plate.
Yes, sir.
Pina-verify ko na. Wala pang na-issue plaka ang LTO.
Sa Marikina, tricycle ka po?
Opo, sir.
Sabi mo kasi, meron na yung ano, yung license mo, ay yung plaka mo.
Opo. Ang tanong niyo po sa akin, ganito yung...
Brother, ito naman walang personal issue, no? Naka-video tayo para malaman ng ibang enforcers, director, at malaman ng ibang motorista, ano ba yung pinag-uusapan ng mga to? Okay. Kumontra ka na lang, brother, ano, kung mali. Nahuli mo siya, failure to attach license plate. Nag-verify kami sa LTO, wala pang na-issue.
Sinabi po kasi niya na may na-issue na po.
Hindi, ganito. Kasi, director, amenable siya, sinabi niya na yung plaka na issue na kasi hindi niya na ma-identify yung license plate ng LTO at yung temporary plate. Kasi yung license, yung plate na nasa iyo, mukhang tunay eh, akala mo, ito yung hindi niya naikabit.
Ito lang po, sir. Ayan po.
Ay, hindi po yan.
O yun, director, hindi niya ito naikabit. Kasi nakita mo yung picture. Ang pagkaintindi ni tricycle driver, ito, issue ng LTO, pero hindi ano.
Hindi po yan.
Yon. Kaya brother, tama ka. Sinabi niya, hindi niya naikabit. Okay. Ito yan. Ngayon, ang pumunta ko dito, director, kasi na-verify natin, wala pa talagang na-issue plaka. So, pagka sinuri natin, director, with all due respect, wala siyang violation kasi wala pang na-issue na plaka ang LTO. You can verify. Pero kami, director, nag-verify na eh. Hindi mo siya pwedeng i-charge ng violation na failure to attach license plate kasi wala pang naibigay ang LTO. And ang gusto ko sana, director, na mai-correct, wala bang system ang LTO, director, na pag hinuli mo ako using your gadget, mache-check mo kung may na-issue ng plaka?
Wala kang TOP nun. Wala siyang dalang electronic na.
Wala. Kasi ang punto dito, director, maliit na manggagawa, stress, nakumpiska ang lisensya.
Opo, sir.
Ayan. Hindi siya makapaghanap buhay. Pero kung ating lilinawin, director, wala siyang kasalanan. Kumbaga, yung problema sa LTO na hindi dapat sila napiperwisyo eh. Kaya sana ang request ko, Director, on behalf of motorists, sana bago manghuli ang enforcer natin when it comes to license plate, High-tech naman ngayon eh. O, tawag ka sa head office. Brother, pakicheck mo nga ito. May plaka na bang na-issue to? Pre, wala pa. Huwag mo siyang huhulihin. Verify muna. O, ay ang multa nito, Director, 5,000. Ang problema nito, Director, brother, kung siya nagtiwala sa enforcer, babayad siya ng multa, 5,000 piso, ilang araw nang hindi makapaghanap buhay, plus demerits. Oh. Na-verify ko na ito, pero pwede ninyong ipa-verify.
Verify ulit namin, sir.
O, verify. Baka naman may nagawa ng plaka, pero after the apprehension, di na pwede.
Opo. Opo po.
Ano, ma-verify natin, mabilisan.
Hindi, pending, we will verify that, Kong, but even if meron, granting meron siyang plaka or wala siyang plaka, we have an existing memorandum to the, meron tayong existing memorandum which states na kapag temporary plate, hindi natin sila hinuhuli.
Subject for verification.
Subject for verification. Tsaka natin siya sinusokos. Kasama yan sa isang document.
Ibig sabihin, brother, whether may na-issue na o wala pa, based on the memo, may mali sa implementation ng kapatid na enforcer. Kasi subject for verification muna.
Yes, sir.
Pipicture ng ORCR, tapos ito, then i-verify. Kapag nakita sa system na may plaka na, show cause order ang dealer, explain. Pag na-prove ng dealer na nandun na sa car owner, isosyo ko si car owner.
Yes.
What happened? So, saka siya papapanagutin.
Yes, po.
So, ibig sabihin, kung may plaka na siya o wala pa, may problema doon, brother, sa implementation. Alam mo yung memo na binabanggit ni Director? Alam mo hindi?
Verify po.
Na-verify mo yon?
Opo, Kong.
Alam mo yon? O di, pasensya, may mali ka doon. Pero with respect to our executive director, hindi ako mag-aksaya ng oras, brother, kung hindi ako nag-verify.
Oo naman.
Wala pa siyang plaka. But of course, version ko yon. Pero yun nga, may memo eh. So, Director, kaya sinamahan ko siya, pag dadasa sa normal process, magko-contest. Huwag na natin gawin yun. Na-perwisyo na nga, absent na nga sa trabaho. Absent pa ulit. Harap sa hearing, absent ulit. Tapos, lalabas ng resolution, absent na naman.
Sino yan?
Eh, sa ngalan ng public service, ano na lang natin? Katulad ng nabanggit mo, may memo naman talaga. Pag temporary plate, hindi agad-agad huhulihin. May due process.
O, anong gagawin natin?
I-verify ko kung yung ano kasi may pinakita siyang kulay puti na ganyan.
Hindi, ganito nga. Talo ka na, brother. Why? Nag-issue ang chief ng LTO, si Asec Vigor Mendoza. Pag may nakita kang temporary plate, subject for verification. Hindi agad-agad titikitan. Doon pa lang sa memo na yon, sablay ka na. Mabuti nga, naalala ko eh. Pero sige, verify mo. Pero alam mo ba, kahit ma-verify mo na may plaka na, sablay ka pa rin. Tinikita mo na eh. Kinumpiska mo na yung lisensya niya eh. <laughs> Director, o ilang araw na siyang walang hanap buhay. Nagkaroon lang ng budget hearing. Kaya sabi ko, brother, gusto kitang tulungan. Pero, sorry, hindi kita matutulungan agad-agad. Ayaw ko naman, Director, natatawag ako sa'yo na parang nakakalalaki ako na, Director, ayusin mo to. Kaya gusto ko kasama siya. Eh, hindi lang pala siya, yung misis niya kasama. Taga saan ka na, ate? Asawa mo ba siya o asawa ka niya? Ba't ka na? <laughs> Lumayo ka na. Hindi ka pala. Huwag mong ilayo yung misis mo. Eh, ikaw eh. Hawakan mo, good as sold na yan. Base sa memo at base sa verification natin.
Opo.
Marirelease yung lisensya mo. Hindi ko lang alam. Siyempre, discretion ni director. Basta ito, may assurance ka, solved na yung problema mo.
Thank you po.
Okay?
Opo, opo.
Huwag kang nadikit dyan. <laughs> Dito ka, misis ka niya eh.
Ano pong date nitong resolution? Pa-xerox na nga po. I-reverse natin. Yung admission reverse. Xerox natin.
Brother, pala ka na dyan.
Apo.
Pwede bang mang-abuso na ngayon ay 3 o'clock?
Asan po ang lisensya nyo?
Pwedeng confiscated.
Central po ba? O sige ko. Ngayon.
Abusuhin kita, brother, ha? Na with respect sa'yo, gusto ko, dala na niya yung lisensya niya.
Pakuha niyo na yung lisensya.
Oo.
Pakuha mo na yung lisensya ngayon.
Oo, kasi verified naman to. Hindi naman pati ako magsisinungaling, mapapahiya ko kay Executive Director. Buti sana kung hindi ito abogado, pwede bula-bulahin ko to. <laughs> O, hawakan mo. Ito, brother, hindi ito official plate ng LTO. Tama?
Opo.
Hindi. Ito kasi yung sabi niya, hindi na ikabit. Yung pala, galing sa kasa.
Opo.
Galing sa...
Oo.
Sa emission po.
May mission.
Oo.
Ito naman, okay ka na ha.
Director, thank you po. Opo, thank you po, Congressman.
Umupo ka dyan.